Today's video, pupunta tayong MYDIN. Ito yung mall na puro chocolate na sa ground floor. So, bibili tayo ng iba't ibang chocolate. So, sa mga OFW na nasa Malaysia, punta kayo dito sa MYDIN para makahanap kayo ng murang chocolate na dadalhin nyo pag-uwi. O sa mga tourists na pupunta dito sa Malaysia, punta na po kayo rito para bumili ng mga tsokolating pasalubong. Tara! Itong pang package. Lagay nyo sa box nyo sa mga kababayan na gustong magpadala sa mga Pilipino nila. Yan, Ferrero Rocher. May malaki, may maliit, may katamtaman, may pa-heart. Ito naman is fashion. Katapos natin sa Ferrero, ito na tayo sa fashion. Ito yung paborito ko. Choco Flair. Choco Eclair. So, itong ground na to, puro to mga chocolate. Mga nakapack po siya, naka-plastic. Pang package talaga to. Para sa mga loved ones natin. Cadbury. Toblerone. Ito, puro to Cadbury section.
Black Forest. Bago yata to. Cadbury Dairy Milk Chips and More. Tapos Oreo. Tapos Cadbury Picnic. Crunchy. Tapos dito naman Snickers. So punta na kayo rito. Mura lang po. Choco Mucho. It's from Philippines, right?
No.
This one?
This one, no. Yeah, sorry, Philippines.
Yeah. So, ito naman is parang ano, Cadbury din pero brand made from Malaysia. Local siya. Local. Ito naman Mars. Mars Strawberries. Aray. So, pag pumunta kayo rito, maguguluhan kayo kung ano bibilhin yung chocolates. Hershey. Hershey's. Max Bar. Ito with peanuts. Ito naman. Oh. Milk chocolate. And durian chocolates. Green tea chocolates. Dark chocolates. And ito is Twin Tower Almond Milk Chocolate. So, means made in Malaysia. So, M&M's. Wow. Ito is with peanuts. Ito is pure. So, lahat pwede puntahan dito. Yan. So, hindi ko siya pwedeng maisa-isa kasi kung mag-isa-isa ako, aabutin ako ng taon. Bourbon. Ito naman is chocolate biscuits. Ah, marshmallow. Marshmallow. So, Ano siya, no fat, low sodium. So, sa mga nagda-diet dyan, punta na kayo rito, bumili ng marshmallow. Ito yung ano, di ba? Tama ba? Ito yung chocolate na maasim. Tama ba ako? O ito. Ayan. Cadbury ulit. Nasa kabilang section na po ako. Puro Cadbury. Na ano siya? Maliliit. Pocket size. Oh, yes. Maliliit siya na Cadbury. Yung bagay ito sa mga bata. Hindi ko pa ito na-try. Assorted milk chocolates. Ito is Caribbean Dreams. Durian. Sa mahilig kumain ng durian. <clears throat> Ito naman is coconut. And ito is strawberry. Strawberry flavor. And ito is hazelnut.
Oh iya ya, gue cari itu aja, itu aja.
Daming ano, durian candy. Almond. Ito naman assorted. So, pwede kayong mag-mix almond or gusto niyo assorted. And my favorite. Yan yung favorite ko. Ito yung dinala ko last time na umuwi ako ng Pilipinas. Ano siya? Dark chocolate siya actually. So, ito din yung ipapadala ko next. Ito naman, lollipop na to. Oversize sa laki. So, bagay ito sa mga bata na mahilig sa lollipop. Isang taon niya yung kakainin. Yan. Malalaki. Iba't ibang flavor. So, that's it for today's video. And kita-kita tayo ulit sa video. And punta na kayo rito para bumili ng mga tsokolate. And please don't forget to share, like, and subscribe.